Mga pare ko, sino ba sa inyo nakagamit ng langis na to? Itong ZIC M5. So experience ko po dito, eh ang init pala sa makina nito. Nakala mo po inaapoyan yung mga paa ko. At ang tanong po natin ay okay lang po ba yon? So malalaman nyo po yan pag pinanood nyo po itong ating video. At ito na po yung review natin sa SK ZIC M5. At ito po yung ginamit natin at nilagay kay Rusi. Ayun o. So ito po ay 800 ml lamang dahil may nagbigay po sa atin ng 200 ml kasi sobra po sa kanya. 800 lamang po yung kanya kailangan. Kaya dinagdagan na lang din po natin ng 800 ml para maging 1 liter para sumakto po kay Rusi. Ayan o. So at ito po yung nabili natin sa halagang 220 pesos para po dito sa 800 ml at sa 1 liter naman po is 230 pesos. At bago po natin review ito at sabihin po natin yung ating experience ay alamin muna po natin yung kanyang specification kung pasok po to sa inyong motor. At ang kauna-una po sa ating specification, siyempre yung kanyang viscosity. Ito mataas po ng viscosity nito at malapot po itong langis na to dahil yung kanyang viscosity ay 20W50. So 50 po yan ha, kita nyo ha. Kaya kung hindi po pwede sa inyong motor yung viscosity nito na 20W50 na malapot ay huwag nyo lang pong gamitin itong langis na to dahil baka po magka-problema ang inyong motor at hindi po maganda yung circulation nito sa inyong makina. Then lipat naman po tayo sa kanyang API at ang API po ng langis na to ay API SL. So yung langis po na to ay pang 2001 pataas na motor na model. So kung ang motor nyo po ay 2000 at pababa pa po yun ay huwag nyo na lang pong gamitin itong langis na to dahil yung kanya po mga properties ay hindi po naka-required sa inyong motor. At yung kanya naman pong JASO or Japan Automotive Standard Organization ay MA2. So ibig sabihin po, yung langis po na to ay nakadesign para po sa mga wet clutch at tinaasan po nila yung friction nito na MA2. So ibig sabihin po nyo, yung inyong clutch ay talaga naman pong kapit na kapit pag ginagamit nyo po itong langis na to. At ngayon po alamin natin kung anong uri ng langis ito. Ito po ba ay mineral, semi-synthetic, or fully synthetic? So good news po mga pare ko, dahil itong langis po na to ay semi-synthetic. At ang ibig sabihin po niyan, itong langis na to ay nasa 75% po yung kanyang pagka-mineral at nasa 25% naman po yung kanyang fully synthetic. So ibig sabihin medyo lamang po to sa mga mineral based oil at tatagal po to in terms of durability at in terms of performance. At lastly po, yung langis po na to ay made in SK Lubricant, made in Korea. So Koreano pala itong langis na to. At hindi po pala siya made in the Philippines. So ay mga pare ko, yung ating specification at kung ito po ba ay pasok sa inyong motor ay pwede pwede po kayong gumamit ng langis na to, itong SK ZIC M5.
At ito na po yung ating na-experience sa kanya. At sa unang gamit po natin ng langis na to ay wala naman po tayo na-experience na kakaiba. At parang gumagamit lang din po tayo ng regular oil. At kahit na nga po to ay semi-synthetic. Kasi wala naman po nagbago sa smoothness, sa vibration at sa overall performance ng aking makina. Ang maganda nga lang po dito ay medyo tumagal po to dahil sa iba pong langis na ginagamit natin sa mga regular oil ay after 1,500 km ng pagtakbo ng ating motor ay nararamdaman ko na po yung pag-degrade ng ating langis. Kumbaga pumapangit na po yung kanyang performance. Samantalang dito sa ZIC na to, ayun, up to 2,500, ayun, doon ko pa lang po naramdaman yung na-degrade na siya. Kumbaga magaspang na po yung takbo ng ating motor kasi nga po siya ay semi-synthetic. Tama lang po sa ating expect dahil itong langis po na to ay semi-synthetic oil lamang at 75% po nito yung mineral at 25% lang po yung polysynthetic. So mas lamang pa rin po yung pagka-mineral ng langis na to. Kaya ibig sabihin po niyan ay medyo tataas lang po ng konti yung performance nito kaysa po sa mga mineral based oil. At yung pangalawa po na experience natin, nung ginamit po natin itong langis na to, ay damang-dama po natin at nadama po natin na medyo uminit po yung ating makina. At para sa akin po ay indikasyon po yun ng normal, good, or bad. So sa normal po, medyo malapot po itong langis na to at nag-absorb po siya ng init. So normal naman po yun sa mga malalapot na langis. At yung bad naman po, syempre is hindi po maganda yung performance ng langis na to at nagkakaroon po siya ng friction na siya naman po nagpapainit ng ating makina. And then yung good naman po is maganda po yung absorption ng heat ng langis na to at saka nyo po siya pinadidisperse sa surface ng ating engine at doon niya po siya pinalalabas at tinatanggal niya po yung init ng loob, kumbaga yung kanyang internal heat. So yan po ang good part. At sa tingin ko po ay good part po dahil malapot nga po yung langis na to at ina-absorb niya po yung init sa loob at saka niya po dinidisperse palabas. At yan po yung nararamdaman kong init sa paligid ng aking makina. So yung mga pare ko, yung aking review. At kung kayo po naka-experience ng gumamit nito at naramdaman nyo rin po na uminit ang inyong makina, so ano po ang masasabi nyo? So pwede nyo po i-comment yan sa ating comment section para po matulungan yung mga gusto pang gumamit ng ZIC M5. So hanggang dito lang mga pare ko, paalam!